May nagtatanong online, meron na bang ginawang hakbang si Senator Lito Lapid upang tiyakin ang mga mahihirap na Pilipino ay makakakain sa araw-araw? Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Sa dami ng mga taong nagugutom sa panahon ngayon, ganoon din karami ang mga nasasayang na pagkain. DWIZ, curious lang ako kung napagtuunan na ba ng pansin ni Senator Lito Lapid ang issue na to? May ginawa na ba siya kaugnay dito?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na taong 2019 nang magsulong si Senator Lito Lapid ng panukala na SB 1242 o Zero Food Waste Act na nakasentro sa pagtiyak na walang pagkain ang masasayang. Nais ng panukala na ito na makamit ang food security sa bansa sa pamamagitan ng pag-iimplementa ng food regulatory system. Nakasaad sa panukala ang responsibilidad at kontribusyon ng mga food business upang matagumpay na maiimplementa ang layunin nito katulad ng pagpapasa ng report sa DENR, DSWD at kaukulang LGU na naglalaman ng dami ng mga edible at inedible na mga nasayang na pagkain nitong nakaraang taon. Nasa kautusan din na dapat silang makipagkasundo sa mga food bank at ipadala ang mga edible na pagkain upang maipamahagi sa mga taong walang makain, habang ang mga inedible na pagkain naman ay gagawing fertilizer. Naatasan din ng National Nutrition Council o NCC, DENR, DepEd, DSWD at iba pang mga kaukulang ahensya na magsagawa ng National Food Waste Campaign upang ipakita sa mga tao ang maaaring kahinatnan ng pagkasayang ng mga pagkain. Ang panukala na ito ay isang paraan mula kay Senator Lito Lapid upang tiyakin na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga higit na nangangailangan, ay magkakaroon ng akses sa mga pagkain at sustansya na kinakailangan ng ating mga pangangatawan sa araw-araw. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.